Shout out sa mahilig mag-unfollow. Isa ka ba doon at mahilig ka bang mag-unfollow? Well guys, alam mo ba na nakakaapekto sa dashboard mo yung pag-a-unfollow? Kasi guys, baka naman nagkamali ka at ang in-unfollow mo is yun pala yung taong laging nanonood sa mga videos mo at nagre-react. Kaya bakit ba mag-unfollow? Ano ba ang makukuha mo sa pag-unfollow mo? Pag in-unfollow mo ba siya, tataas ba yung followers mo? Dadami ba yung followers mo? Hindi, di ba? Guys, dapat suportaan natin yung bawat isa. Suportaan mo sila at susuportaan ka din nila. Ibabalik nila yun, guys. Kaya huwag kayong ganyan. Huwag kayong mag-unfollow. Hindi magandang mindset yon. Kasi guys, kung ano yung ginawa mo sa kapwa mo, babalik sa'yo yan, okay? Kapag marami kang fina-follow, mas lalo pang tataas yung engagement mo kasi may chance na may marami kang makikitang magre-react ka, magko-comment ka, at magre-reply sila. Ganon din ang mangyayari. So, tataas yung engagement mo. Kaya huwag kang mag-unfollow. Okay guys, kung matutunan ka sa video to, please share this video and follow mo ako for more tips. Mwah!